Hello guys! Today is July twenty, twenty twenty-five. Papunta ako ng supermarket. Ah, okay. Papunta ako ng sup- maliit lang na supermarket. <laughs> Supermarket. Ng grocery store. Pupunta ako ng grocery store. Pero mura, mura lang yung mga paninda doon. Medyo mura. Parang ano kasi siya. Parang pwede kang bumili ng maramihan. Kaya, kaya medyo mura konti. Pero medyo malayo. <laughs> Medyo malayo. Mga lalakarin. Mga anong ilang minutes. I think uh, thirty minutes walking from, from our house. Ang temperature ngayon, ang temperature ngayon ay thirty-one degrees. So, mahangin siya, kaya mainit. Pero mahangin, kaya keri-keri lang. So, diba? Dala tayo ng payong. Ang oras ngayon ay nasa lampas na ng four o'clock ng hapon. Pero mainit pa rin. Masakit sa balat ang init. Ako'y naglalakad habang yung anak ko at ang asawa ko ay nag, nagbike sila. Nagbike ang dalawa. Nagbike sila. Isa lang kasi yung bike na malaki. Dati dalawa. Kaso lang yung isang bike may kumuha. Ninakaw. <laughs> Ninakaw yung bike namin. Kasi nga mat- matagal na walang gumamit. Ah, may kumuha.
Dito kasi yung mga bike nasa baba lang ng bahay. May lock naman siya pero ewan ko bakit nakuha. Dito hindi masyadong mainit kasi nga nasa, nasa likod ng building. Yun. Natabunan ng building ang araw. Kaya hindi mainit. Dito ako sa likod dumaan. Oh, sarap ng hangin. Kaya susunod ako doon sa grocery store para, para makapamili tayo. Kasi ang hirap nung sabihin mo kung ano yung bibilhin. So, mas maganda yung ikaw yung pipili, diba? At nandoon ka. Kaya, kailangan nating maglakad. Kailangan nating sipagang lumabas. Kahit na mainit. Masarap sana matulog eh. Pero nakatulog naman ako ng konti. Naka, nakaidlip na ako ng konti. Kasi galing kami kanina, nag-Sunday, nag-Sunday service. Yung mga bata may Sunday school at kaming mga mami ay nag-talking-talking, nag-usap-usap ng mga, mga hinanaing sa bawat pamilya, sabi ka. <laughs> So, para hindi ko pansin yung, yung layo ng nilalakad ko. Ito, ang daldal ko. Nagdaldalan. So, mainit siya, di ba? Mainit. Kasi wala nang building na nakaharang, o, di ba? So hot. So hot. So, four o'clock. Lampas na ng four o'clock eh. Mas mainit. Mainit. Ay, lakas ng hangin.
Madadala tayo ng hangin ito. Uh, ay ko. Whew. Wala akong dalang tubig. Wala pa akong dalang pera. <laughs> Wala na. <laughs> Malayo yung <laughs> call a, call a friend. <laughs> Malayo yung call a friend ko. <laughs> Bakit ako, bakit hindi ako nagdala ng, ng coins? Ito, ang daming lotus. During ano kasi, during July to August, yan, namumulaklak yung, yung lotus. Ayan. Pero pag bandang hapon, tumitiklop siya. Pero pag mga umaga, bumubukadkad. Ayan, lotus. Lotus yan eh. Ay gosh. Diba? Super layo, diba? Tagaktak na yung pawis mo. Dito, sa kabila, tanggal na yung mga bulaklak. Ayan. Sana antayin pa ako nung dalawa. Kasi nagbike ang dalawa eh. Yung isa kong anak, <laughs> yung lalaki nasa, nasa park. So kahit sobrang init, ang sipag pumunta ng park. Ay nako. Di mapigilan ang paa. Oh. Ay ko. Ay, ay, ay. Ay ba? Anong oras? Anong oras? <laughs> Minutes pa lang pala. Minutes. Uh. Ay, kaigang. Igang kaayo. <laughs> Parting igang. Whew. Ay. Ang banas. <laughs> Sa Batangas, ang banas. Sa Tagalog, maalinsangan. Ah, maalinsangan. Sa Bisaya, perting iganga. Igang. <laughs> Ah, igang kaayo. Whew.
Ay, malayo pa yung mga ano pa. Mga lalakarin ko pa. Oh. Oh yeah. Kalamig ba? Kalamig. Perting tugnawa. Kabaliktaran sa tag-init. <sighs> Oh. Hmm. Diba? Asan na? Ito na ako magpapabili ng inumin. Kasi wala akong dalang, wala akong dalang coins, kahit coins man lang. Walay. Ah. Whew. Ano na ito? ten minutes dito sa, sa video ko. Pero, oh, nag-video ako. Lampas na ako sa bahay. Ah, parang mga five minutes. At three minutes. May five minutes. So, fifteen. Oh, thirty minutes or twenty-five minutes ang lakad. Ay, nauhaw na ako. Oh. Sana nantay pa ako ng dalawa. Baka ang mangyari nito, naglakad na lang ako. Baka mangyari nito, enjoy walking na lang ako nito kung hindi ko sila maabutan. Ako, sana nandun pa sila. Hmm. Dito ako sa ano, sa major road. Okay, bilisan natin kasi nakago. Nakago. <laughs> Ah, salamat. Ah, tinakbo. Ay, nakahabol. Nakahabol ako. Whew. Ah. Kahabol sa signal. Ay, kulay. Ay, God. Ano ba? Ano lang. twelve minutes. Mga two minutes na lang. Makakarating na ako sa aking pupuntahan. Whew. Grabing pawis to ah. Whew. Pupunta ako sa Gyumo. Mura kasi yung mga bilihin nila dito. Ay! Hala! Hala! Eh! May na ano. May nabangga yung bike niya. Buti na lang. Eh! My God. Eh, kuway. Eh, kuway. Hala. Buti na lang, di masyado nasaktan. Eh. Naku, nagulat ako ah. Oh. Ay, God. Oh. Buti okay lang yun sa bike. Parang naano lang, nasagi. <laughs> Wala namang damage. Pareho. Ay, God. Ah, kinabahan ako. Ay, kulay. Oh, dito na ako. Dito na ako sa Gyumo. Ayan o. Gyumo. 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 Dito na ako. Bye-bye, guys. Kasi bawal na ditong mag-video. Bye-bye, guys. Thank you so much.